Okay, so yun. Mga ka-ranger, good morning. So, oras nga pala ngayon is 4 AM, no? Alas 4 ng umaga. So, update ko kayo sa kalagayan ng ating Zobel. Ayan, so medyo hanggang tuhod ang ating baha. At syempre, mayroon ng rescue boat doon sa may harap ng ano, Adamson University, ano. Ayan, so yun po yung lagay ng ating Barangay 661. Ayan, ito po yung Zobel. Zobel Street. Okay, so lapagan pala muna natin ng malupitang intro to. Okay, so yun. Tuloy-tuloy tayo. Nakapaglapag na tayo ng ating malupitang intro. So, nasa gitna lang tayo, mga ka-ranger, dumadaan kasi iwas tayo sa mga butas-butas. Ayan, so dadako tayo ng bandang San Marcelino. Yun yung rescue boat ng Coast Guard. So madilim, medyo madilim yung pagmumukha natin kasi nagpayong tayo dahil maulan. Ayan, so tuloy-tuloy tayo dito. So ditong banda is medyo malalim talaga to dito banda sa may San Marcelino. <clears throat> So ito yung unang binabaha kasi. <clears throat> Kala ko ahas. <clears throat> So actually, mga ka-ranger, ito, kanina mga 2 AM, o wala, medyo ano to sa ano, medyo hanggang tuhod tong baha dito. So ngayon medyo bumaba na kasi medyo tumigil ang ulan, humina. At siyempre, ayan o, mga dumadaan o. O, parang naluso, nalutang. Pero tuloy-tuloy pa rin ang ulan. Hindi pa rin natigil. So siguro, sumabay na ang pagka low tide, no? Kaya medyo bumaba na rin ang tubig natin. Ayun, so wala tong edit-edit, mga ka-ranger, at diretso yung ating video. Dinual cam lang natin para makita rin yung ating pagmumukha. Okay, so yun, no? Nailaw pa rin yung mga ilaw sa kalsada, no? Ayan. So nailaw pa rin siya. Ayan o, mga malalim yan. Medyo malalim yan. Ito yung San Marcelino, no? Yan yun namang stoplight ng ano, Ayala at San Marcelino. So pagtawid ng stoplight na yan is sa SM Manila, no? Okay. O, ngayon, balik tayo. Balik tayo at hindi, wag na tayong pumunta doon dahil malalim. So update-update lang tayo para sa ating panahon. So sa mga hindi pa pala nakapag-like and share, subscribe sa ating YouTube channel, please, mga ka-ranger. I-like and share nyo and i-subscribe nyo na rin, mga ka-ranger. At siyempre, dahil sa inyo pag-subscribe, pag-like at share, comment, so malaking ano na po yan, bagay sa atin. No?
At siyempre, comment kayo kung saan nakarating yung ating video na to. Oh, so ito yung kaganapan dito sa aming barangay, no. Country nga pala nito ay Philippines. <laughs> Ayan. Only in the Philippines. Ako baka parang may dadaan yata. Ano tayo? Atras, oh. So, titingnan natin kung makakalusot yung mga tuktok na yan. <coughs> Oh, nagbabalikan sila. Hindi nila kayang tumawid dito. <laughs> So, dire-diretso po yung ating ano, video. So, ang Teresa kanina ay mabaha din, pero ngayon medyo wala na. Medyo humupa na siya, mga ka-ranger. At siyempre, papunta tayo doon. Tingnan natin kung mayroon pa ba talagang baha doon. Okay, so ayan. Medyo mayroon pa din. Konti. Pero pababa na siya kasi nangalahati na yung Teresa. Is wala nang tubig dati. Kanina eh, may tubig to. <coughs> Puno. Yan. So, punta tayo ng ano, Romualdez. Romualdez Street. So, yan nga pala ang barangay natin, no? Siyempre dito kasi medyo mataas. Kaya nandito yung mga kotse. Ayan. So dito sa Romualdez is wala naman tong ano, mga ka-ranger. Walang mga kuwan dito. So walang baha dito. Ayan. Wala naman so far. Gardening. <coughs> Okay, so yun lang muna ang update natin, mga ka-ranger, sa ating YouTube channel, no? So abang-abangan nyo na lang ang mga susunod na video. At syempre, magandang umaga at mag-iingat po tayong lahat, mga ka-ranger, dahil sa sunod-sunod ng mga pag-uulan at pagbabagyo, no? So lapagan na muna natin to ng malupitang outro. Okay, bye-bye.